Maraming netizens ang napawaw at napahanga talaga ng aktres ni si Kathryn Bernardo matapos ang sexy at hot dance performance nito sa isang event. Simula kasi nung Martes hanggang ngayon ay trending at pinag-uusapan sa social media ang ilang larawan maging ang mga video clip kung saan mapapanood na sumasayaw si Kat. Maraming netizens, lalo na ang mga tagahanga ni Kathryn, ang nagsabi na simula nang maging single ang aktres ay mas naging komportable ito sa kanyang sarili. Sa naging speech din ni Kat sa nasabing event, sinabi nito na nagsisimula na siyang ilabas ang best version ng kanyang sarili. Komento naman ng ilang netizens, kahit na nagliliyab sa kaseksihan ang dance performance ni Kathryn, ay elegante pa rin siyang panoorin. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na nag-perform si Kat ng sexy dance dahil nag-viral na rin ang kanyang water performance ilang buwan matapos ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak R M N.
Thank you.